Welcome to Adventures Welcome to Adventures.
in Poland.
This is AdventuresWithOlly Castillo. Olly Castillo.
Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang napakahalagang issue para sa ating mga Pilipino sa Poland, ang deportation. Ano ang mga dahilan kung bakit nadideport ang isang dayuhan? Ilan na ba ang nadideport ngayong 2025 at paano natin maiiwasan ito? Kung balak mong pumunta sa Poland para magtrabaho or nandito ka na at nagtatrabaho, mahalaga na malaman mo ang nangyayari ngayon tungkol sa deportation inspections. Maraming Pilipino ang naapektuhan at gusto naming ibigay sa inyo ang tamang impormasyon para makaiwas sa problema. Ang deportation ay sapilitang pagpapaalis sa isang dayuhan mula sa Poland dahil sa paglabag sa mga batas ng imigrasyon o iba pang seryosong dahilan. Ito ay may kasamang ban sa muling pagpasok sa bansa o sa buong Schengen area na maaaring tumagal mula sa 6 na buwan hanggang 10 taon depende sa bigat ng paglabag. Bakit may deportation inspection sa Poland? Ang gobyerno ng Poland ay nagsimula ng malawakang inspeksyon sa buong bansa dahil sa mga sumusunod. Dumadami ang mga dayuhang pumapasok at nagtatrabaho ng walang tamang dokumento. Gusto ng gobyernong tiyakin na legal ang lahat ng dayuhan na naninirahan at nagtatrabaho dito. Target din nila ang mga agency or employer na lumalabag sa batas ng pagkuha ng foreign workers. Ang kampanyang ito ay bahagi ng mas mahigpit na immigration policy ng Poland. Gaano na ba karami ang mga dayuhan sa Poland? Mahigit 1.5 million foreigners ang nasa Poland ngayong 2025. Ayon sa Office for Foreigners, patuloy ang pagtaas ng bilang ng dayuhan, karamihan ay Ukrainians, Belarusians, Georgians, Vietnamese at Filipinos. Sa mga Pilipino, halos 30,000 ang may legal na work permit as of 2023. Mas mataas ito kumpara sa 7,500 noong 2020. Kailan at saan isinasagawa ang inspections? Nagsimula ang mga inspeksyon noong early 2025. Wala pang official date kung kailan ito matatapos. Isinasagawa ito nationwide pero mas aktibo sa Warsaw, Łódź, Wrocław, Poznan at Gdansk. Ang mga inspeksyon ay ginagawa ng border guard, police at labor inspectors. Ilan na ba ang nahuli at anong mga nationality? Ayon sa ulat ng Polish Border Guard, sa unang 2 buwan ng 2025, higit sa 1,300 dayuhan ang na-deport. Karamihan sa kanila ay mula sa Georgia na may 260 katao at Belarus na may 220 katao. Mayroon ding mga mula sa Moldova, Colombia, Ukraine, Russia at ilang mga Pilipino.
Mga dahilan kung bakit sila nahuli: walang valid visa or overstaying, illegal na nagtatrabaho or walang kontrata or work permit, fake na dokumento, mali o walang address registration or zameldowanie, wala sa listahan ng employer or may iba pang pinagtatrabahuhan. Karamihan sa mga Pilipino na napauwi ay nagtatrabaho ng walang work permit sa panghihinayang na walang trabaho habang nag-aantay ng work permit. Kaya nagtitake sila ng risk na magtrabaho, ang masaklap na tsetsempuhan sila ng deportation inspection. Karamihan din sa mga agency, sinasabi na kapag hindi pumasok sa first day of work, ite-terminate ka ng agency. At sa takot na mawala ng legal documents dito sa Poland, papasok sila kahit wala pang work permit. Kaya nagiging biktima sila ng deportation. Anong mangyayari kung isa ka sa mga nahuli? Bibigyan ka ng obligation to return document. Kailangan mong umalis ng Poland sa takdang panahon, karaniwan 15 to 30 days. Maaaring magkaroon ng ban sa pagpasok muli sa Poland o Schengen area mula sa 6 na buwan hanggang 10 taon. Maaaring ikulong kung may criminal violations, halimbawa ng fraud or fake documents. Mga dapat dalahin kung may inspection. Para sa lahat ng Pilipino na nagtatrabaho sa Poland, lagi kang magdala or maghanda ng mga dokumentong ito. Valid passport, valid visa or residence card or karta pobytu, valid work permit or employment contract, ZUS confirmation na ikaw ay nakaregister sa insurance, proof of accommodation or rental contract or zameldowanie, PESEL number kung meron ka, and proof of health insurance, public or private. Paalala para sa mga bagong dating o nagbabalak pumunta sa Poland. Siguraduhin ang agency or employer mo ay registered at legal. Huwag pumayag sa under-the-table jobs. I-double check ang validity ng iyong work permit at visa. Humingi ng written contract bago pa man umalis sa Pilipinas at dapat nakaregister ka sa ZUS or Polish Social Insurance. Magpa-zameldowanie or address registration kahit temporary. Ang deportation ay isang seryosong usapin ngayon na may malaking epekto sa ating buhay dito sa Poland. Kaya't maging maingat at siguraduhin legal ang ating pananatili at pagtatrabaho. Always be vigilant and do your research. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. I am your Filipino vlogger here in Poland, AdventuresWithOlly, bringing you informative videos at laging nagpapaalala, ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.